Unang bring me chicken. Buhay. <laughs> So yon, oo. Dito kami ngayon sa Isla Puting Bato, somewhere here sa amin. At ngayon naisipan natin magkaroon ng competition para sa mga bata. Unang game is itinatawag na Bring Me. Ayun. So yon, magsisimula tayo and game. Okay, ayun, ang Bring Me na to, explain ko lang yung mechanics, no. Bring Me is each item na idadala nyo sa akin is amounting to 1 peso. Ayan. So, paramihan ng madadala. Excited na ba kayo mga kids? Alright. Masaya ba kayo? Alright, masaya daw sila kasi nga may pa-premyo, no? So, unang bring me. Bring me dahon ng... Wala pa masyadong mainit si Gabriel eh. Bring me dahon ng kamuting kahoy. Alright. Okay, next game. Ay, next ano, bring me. Bring me wallet. Alright, so nanalo si Gabriel. Meron siyang 1 peso. Okay, next, next. Oh, alert, alert. Okay, apat ang contestant natin. So, sino na yung mga nalo? Si Gabriel tsaka si... Na. Bring me dahon ng kamote. Go. Kamote. Dahon ng kamote.
有人，
Kamuting kahoy yan. Okay. Check natin, i-authenticate. Okay, dahon ng kamote. So sa mga nagadalan, so subscribe, comment, like, and share din the video para meron tayong budget next time. So pagka may budget na tayo, 500 na yan. Bring me tubig. Ayun, sa mga nanonood, like and share the video. Alright, so tubig, very good. Oh, meron kang 1 peso. Next game. Bring me bunga kang bayabas. Ano yan? Ano yan, Marin? May hawak ka na baga? Ano yan? <laughs> Alright, pakita mo sa camera nga. <laughs> Orin, pakita mo bunga ng bayabas. Yan, oh. May hawak ka na sa ano eh, may hawak ka na sa kamay mo, naghahanap ka pa. <laughs> Alright, oo. Resume tayo, no, ng ating Bring Me. Bring Me for ano to, no, mahirap kasi to hanapin. Bring me for 5 peso. Panig kayo, no, 5 peso to, no. Bring me uban.
有人，
5 peso uban. 5 peso uban. Op, sino na una? Pakita mo sa camera. Ayan. Back tayo sa peso, no? For 1 peso, dahon ng gumamela.
Alright. Ito, isang butil ng palay. Go. Isang pirasong butil ng palay. Isang piraso. Up! Okay. 1 peso. Ano bang Bicol kaya yan? Paroy pala, paroy. Sorry na, sorry na. Oh, please listen. At medyo mahirap to. 2 pesos. Bring me tansan. Takop kang buti. Takop kang buti. Takop kang ano, soft drinks. Yung takip ng ano, takip ng kahit ano. Yan nga. Plastic yan eh. Tansan eh, tansan. Oh, yan. Tansan. 2 peso. 2 peso. So, tansan is yung ano, no, lata. Yung lata siya. Takip ng mga soft drinks natin usually. Next, ito, medyo mahirap to, no? 3 pesos. Laman ng kamuting kahoy. <laughs> 3 pesos. Koto. 3 pesos, koto. Koto, 3 pesos. Wala na, galit-galit. Malalaman sa video kung sino yung may kuto. Okay, mahirap na yung kuto. Okay, oh, ito. 3 pesos. Dahon ng kaimito. Ayun lang problema. Hanapin nyo na kung anong kaimito. Aputan nyo yung mga, ano, si Lola kung ano yung kaimito. Dahon ng kaimito. Pakita sa camera kung kadahon niya ng kaimito yan. Okay. Oh, for 1 peso. Bring me lastiko. <laughs> Okay. 1 peso. Okay, we are back. Ayun. From this point forward, so medyo ano na, no, medyo mahal na. Malaki na ang mapapanalunan. Ano na to, no, magagamit na dito yung pinag-aralan natin. Kaya importante mga bata, no, na mag-aral tayo para masagot natin yung mga tanong. 5 peso na po. Yan. Medyo mahirap natin ano, ang tanong. So yan, question number 1 for 5 peso. So unang magtaas ng kamay, siya ang unang makakasagot. Kamay sa baba. Kamay sa baba. Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? Okay. For 5 peso, mathematics. 180 times 5 plus 10 divide divide 3 minus 4. O sige. Mathematics. Kung si Juan, yan. Kung si Juan may 10 mansanas, ayun. Tapos tigtao ni Juan si Dua kay lulo niya. Ulitin natin ang tanong, no? Kung si Juan may 5 mansanas, tapos si Dua na mansanas, tigtao niya sa lulo niya, Pira na lang ang tada ni Juan?
Lima, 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 lima. Tulo, tulo.
Oh, tulo, tulo. Very good. Oh, for 5 peso. For 5 peso mga kaibigan, pesto ulit, kamay sa baba. Mathematics mga kaibigan, mathematics. Alright. Okay, mathematics, multiplication. Oh. Ay, multiply, addition.
Sorry ang sabi mo.
Oh, addition na, addition to ha. So, plus. Okay. Kung si Marimar tuloy. Kung si Marin, ayan. Kung si Marin, 7 years old, way back 2022. Oo. Okay, kung si Marin, 7 years old, way back 2022, pera ng edad niya ni Marin?
8, 7, 29, 8,
Anong year na ngunyan?
7, 8, 7.
2024. Perang taon na nakalipas. So, final question of the day amounting to tumataginting na 10 peso. Alright. So, yun nga po. So, na last na to. Bring me. Okay. Ito na, makinig na kayong lahat. Bring me. Ito na, sasabihin ko na. Wala nang patumpik-tumpik pa. Bring me. Chupon. Chupon. 10 peso, chupon. Ayun, nanalo na ng chupon. Tanggapin mo ang 10 peso. So, natapos na po ang ating competition. Napakainit na competition sa Isla Puting Bato, mga kaibigan. At hanggang sa susunod na video, and thank you. And uwi na ako.